At isa pang magandang araw, ito guys ang ating uh, ano tawag ito? Sigarilyas. Ayan, sigarilyas natin. Ayan, dalawang paso yan. Ito, mas malago. Ito, mas nahuli. Kasi naman kinain ng kuhol yung kinain ng kuhol yung dalawang puno dyan. Buti hindi ko siya, buti nandyan lang tumubo ulit. Ayan. So, ayan, dyan lang siya gagapang. Kasi hindi na sila magkasya dyan, oh, sa taas, oh. Overloaded na. Ayan, ang ganda ng bulaklak ng aking patola. Ang ating ampalaya. Ayan din, ampalaya din yan. Ang ating kamatis, ang ganda-ganda. May bunga na ito. Dito lalo, may malaking bunga na dito. Ito guys. Yan, ating kamatis. So, ayan. Ganito lang ako pag Saturday, Sunday. Yan, nauubos yung oras ko dito sa garden. Akala mo na pagkalawak-lawak ng aking taniman. Ito guys, yung ating kumquat. Yan. Hindi to kalamansi, kumquat yan. Yan. At nandito yung ating pipino. Ayan, namumutak din ng bulaklak. Pero wala pa akong makitang bunga. Ayan, ating kalamansi, ang ating turmeric, ang ating blue pea, at ang ating talong. Guys, look at my talong, oh. Talong, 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 talong. <laughs> Marumi yung kamay ko kasi nag-garden ako. Ito, talong, talong, talong. Ito pa guys, yan. Talong, talong, talong. Ayan. Dalawang puno lang yung aking talong na malalaki. Meron pa ako doon maliliit pero ano naman, ibang variety. Pakbitin yun, bilog. At ang ating masipag na siling labuyo. Yan. Diligan mo lang siya ng diligan para lagi yan siyang blooming. Kasi pag hindi yan nadidiligan guys, nangunguluntoy yan. Yan. Kaya laging may dilig. Yan.